Ngayong araw nga pala ay parada ng mahal na Poong Nazareno, kaya naman kaming mga pandangguhan ay may alay ng sayaw, kaya for the go naman kami dyan. At hayan na nga, at nag-uumpisa na ang ruta nga pala dito ay mula sa parokya ng Santo Niño, papasok sa loob ng poblasyon hanggang Tanauan, liliko ng malamig at lalabas sa palengke ng Bustos. At pagkatapos nga nun ay diretso na sa highway papunta sa may simbahan ulit ng parokya ng Santo Niño. Gano'ng kahaba ang aming lalakbayin. Kaya naman heto ang peg nyo, nagmemema. Syempre, kailangan i-enjoy natin ang ating pagsasayaw. At nung eto ngang patapos na, nakisali ang mga kabataan at nag-enjoy din ang mga deboto dito. At makikita nyo dyan sa likod ang mga deboto at mga kabataan ay nagsasayaw at nakikiindak sa amin. Kaya naman kahit na kami ay pagod na pagod na, for the go pa rin kami sa sayaw. At kahit pasakit na nga ang aming mga paa dahil naman kasi kami ay mga oldies na. Hindi na kinakaya pero diretso pa rin kami. O eto nga pala, nakita nyo lahat dyan. O, diba? Naki-enjoy at nakiindak din sila. At etong mga kabataan, sila pa ang nagre-request kung anong gusto nilang sayaw. Ang paborito nga pala nilang sayawin dyan ay ang Masayang Kristiyano. Ayun nga pala ang lagi nilang nire-request. Kaya naman, ay for the go ang sayaw at napapaindak talaga ang lahat. Kaya heto, tapos na. See you on my next vlog.